Yan, hello mga Kalingap, puntahan natin itong malapit sa binablog ni Kalingap Jose. So, dito tayo. Nakita ko kasi, nahabag po ako. Ayan, mag-asawa po ito. Sila, si nanay. Ayan, nakita kong kumakain sa sahig. So, hello Nay. Pwede po kayong makausap? Hindi. Hindi siya makausap? Si nanay kumakain sa sahig. Yan guys, kumakain si nanay sa sahig. Kawawa naman si nanay. Kumakain sa sahig si nanay guys. So dito, sandali. So ayan, ito na lang si tatay ang kausapin natin kasi hindi daw magsalita si nanay. So hello tay. Ay, bayis ka muna tay. Bakit hindi makausap si nanay?
Sinumpong na siguro ng epilepsy.
Sinumpong na ng epilepsy. Ayan, so si tatay naman, ano itong sakit ni tatay? Paralyze? Oo nga, paralyze. Ayan. So, ayan tay, kausapin kita. Dito ako. So, ayan. So, nakita ko kasi si tatay na nakaupo dito, lonely, lonely. Yung malungkot, parang malaki ang problema. Yo tay, may problemang malaki ba tay? Ha?
Malaki ang problema sanda.
Napasensya na guys, biglang umiyak. Binigla ko lang kasi. Ano po tay, bakit parang iyak ano kayo? Parang may malaking problema po kayo. Ano?
Sapat ang pangangailangan nila.
Tubig sana.
Pagsabi mong kaustuan, sabi mahirakan ka, matabangan ka.
Oo. Ano pong kailangan natin tay?
Kulang gati nga pangangaipo namon.
Kasi nahabag kasi ako, nakita ko siya na nakaupo dito at may parang malaki ang iniisip at parang ano, nakatulala. Yung pala, meron din pala siya tong ano, malaking problema. No, tay?
Hindi na po yun, ano, masyado makapagsalita, ma.
Hindi na siya. Kasi ano, paralyzed, no? So, kaya pang magsalita, tay? Kaya pa?
Kaya pa man.
Oh, kaya pa. So, ano pangalan ni tatay? Ano pangalan niya?
Pilipi.
Felipe Anim?
Alim.
Alim.
Alim. Felipe Alim. So, bakit po tay napaiyak po kayo?
Problema
Sabi mo, kautangan mo.
Problema. Ano yung problema po, Tay?
sa mga aning akal kong hindi nagpadala.
Hindi nagpadala. Ay, hindi pala lagi padala. Kasi may pamilya din. Ilan bang anak mo, Tay?
Siyam.
Siyam, sa dami. Pero wala pong nagpapadala. May nagpapadala pero konti lang.
Konti.
Konti. Hindi kasya, Tay, kasi parang may gamot ata pa kayong bibilhin.
Amodor.
Siyam.
Ayaw ko.
May mga pamilya na lahat yun, Tay?
Ayaw na ni ba?
Yung iba. Pero yung iba, mga dalaga pa at binata. Nasaan sila, Tay, ngayon? Wala, kahit isa, walang natira sa'yo.
Kaming daw madang.
Duwa na lang kayo din eh. So, yung trabaho mo, Tay, ano? Meron daw ikaw ano eh. Parang inaabalahan. Ano yun, Tay, inaabalahan mo ang ginagawa mo? Ano po? Kahoy? Namumulot kayo ng kahoy?
Man,
Ha?
ano ba? Hindi ko
Hindi mo kaya?
kaya.
So, ganun. So, si nanay din, yung asawa mo, meron ding sakit, no? Epilepsy. Pag inatake tayo, paano mo gagawin yan? Eh,
Ning piga para
pinipisil mo lang? Yan lang kaya mong magawa sa kanya? Hanggang gumaling siya? Kasi nakita ko na, yun, no, yung kamay mo isa, hindi na, ano, hindi na, wala na, hindi na makagalaw. So wala, ano talaga yung ano, pagkuhanan mo dito tayo ng ano, hanap buhay, habang halimbawa kung hindi walang nagpapadala sa inyo
Nung ora pa ning kamatayan ko ani sa tubako.
at buntang sa bundok,
Sa tubako na nagbabol ako.
Nagtatanim po daw po.
Yung ginana ko.
nagtatanim. Nung hindi pa to nangyari,
Amo na ni.
meron na.
Pinalibutan kong batag. Ning kuan.
Ano daw sabi niya?
Nagtatanim na po ng saging.
Batag.
Saging. Ah, nagtatanim ka saging doon. Pero ngayon hindi mo na kaya.
Ano, hindi na.
Hindi na. So halimbawa tayo, pag hindi sila nagpapadala, meron pa kayong makuhanan ng pagkain?
Ora na.
Wala na. So wala na siyang kamag-anak dito?
Yan po, mga magkapatid po.
Kami, kamag-anak kami.
Mga kapatid. Sila ito. So,
Pobre man kami, ma'am. Kung muna naabot naman, ang muna nito ako sa inyo.
pobre po kayo?
Po.
Pero nagbibigay din kayo ng makakain.
Pag naman kinain namin, yan ang kinakain nila.
Ano po to? Panganay mo kapatid?
Hindi, yung panganay namin yan.
Iyan. Ilan po sila?
Magkakapatid kami dito.
Ilan ba kayo dito, ate?
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Apat kayo. Ah. Pero si tatay, ito din, wala din.
Yan ang pinaka Panganay.
Panganay. So ito talaga si tatay, eh, ang laki ng problema. Kahit meron din mga kapatid, pero walang-wala din, tama-tama din sa kanilang pamumuhay. Eh ito si tatay, may siyam na anak. Minsan pinapadalhan, minsan wala.
Bihira.
May sakit pa yung asawa, epilepsy. Pero pag umaatake si nanay, tinutulungan nyo naman. O tatawag siya, hingi siya ng tulong.
Oo, kung beses, kaya naman niya, niyayakap niya.
Niyakap lang niya. Kawawa naman.
Lalo kung gabi.
Madalas ba? Madalas inatake?
Oo, madalas yan.
So sanay na pala si tatay, no? Sanay na siya.
Iyakap niya lang yung isang kamay niya.
Oo.
Saka yung isang paa niya.
Ganun. So, ayan. So, ito yung pamumuhay nila dito. So, tay, pwede pong pumasok sa bahay mo. Tingin ko lang, tay, ha? Ito lang yung ano nila. Pamumuhay. May ilaw dito.
Wala ka ilaw dyan?
Ayan na. Ayan, may ilaw. Ito yung bahay nila tatay. Ang hirap talaga pag matanda na tayo. Tapos walang anak na umaalalay. Mahirap talaga. Kahit madami ka pa rin palang anak, kahit marami ka pa palang anak, wala namang natira para alalayan sila. So sila lang dalawa dito mag-asawa.
Kami na sana.
Ha?
Kami na sana.
O, kayo na lang dalawa ni nanay. So ano yung ulam nyo ngayon? Gulay. Yun, gulay.
Kulbi.
Diyan kayo natutulog. Yung dalawa.
Sulok mo rin kadilim.
Dilim. So, ito na nga no, yung sitwasyon nila dito, guys. Mga kalingap. Ito yung sitwasyon nila. Yan si tatay, hindi makagalaw yung isang kamay. Laki ng problema ni tatay. Biglang umiyak. Ang laking problema to. Kaso lang, hindi ko alam kung ano yung problema nito. Kasi biglang umiyak. Si nanay. Nay! Hi! Okay? Okay lang? Busog na? Okay.
Ganito lang ang buhay lagi. Nay, ganito lang lagi buhay. Ano kailangan natin, Nay? Tulong. Sana. Ito yung pamumuhay nila ito doon. Yan, si tatay. Masipag din pala kahit may ano, diferensya. Kahit may diferensya, masipag. Malinis din yung bahay nila, guys. Malinis. Kahit mahirap, pero malinis. Ayan. Ang ano dito, parang pangangailangan nila sa pang-araw-araw ang kailangan nila dito. Tayo no, ang kailangan niyo dito, yung mga pakakain. Yun, kakain. Okay. So, bihira lang yung kain nyo.
Panira, panira man
Ano po?
sira
Anong sira po?
mas kuno.
Kahit ano? Ah, maski ano. Maski ano, okay. Maski ano daw ang ano, matanggap nila. Siyam anak po guys, no? Siyam ang anak. Walang natira kahit isa. Para sila ay alalayan sa kanilang ano, sitwasyon. So, yun. So, wala na talaga kang makuha na ng ano tayo, no? Income.
Ora.
Wala na talaga.
Hindi naman na nagpapakidilim siya ang tao. Ang bagalitis
Oo.
Ato
lantil. Ito na nakawa na siya, nagkakabarag ko, nagabarag
Ano po?
kawayan aning pagdili niya kung nga na ora na.
kahoy. Sa makasig pa yan,
Ano daw?
Dati daw kahoy ang ano niya.
mapagdilim siya niya.
Para daw po may kahit kaunting income, yun po, kahoy.
Hindi, hindi nga niya ako nakatugod na
Ito. Namumulot siya ng kahoy dyan sa bundok.
Tapos binebenta sa
O, magkano naman to, tay? Ganito, binta mo.
ang siya
Isang gatos yan. Isang gatos. Tapos, yung isang gatos mo, saan mo yun gagamitin?
sa balay.
Ng ano? Pagkain.
Pagka naman.
O, pagkain. Eh, kulang pa yun, tay. 100.
Ano pa?
Magkano yung pinapadala ng anak mo, tay?
Pero
Halimbawa, pinapadalhan ka, magkano?
kau na to ningkon
Na? 1,000?
1,000 nga na ko na madit na.
Ano daw?
Dati daw po, 1,000 ang pinakamataas. Ngayon, maalit na. So parang mas mababa po.
Mababa na.
Opo.
Kasi may pamilya din sila, no?
May pamilya.
Okay.
Iyaw naman, pero kaya kani ninda kami kita na.
Ano daw?
Dapat daw po kaawaan sila ng mga anak kasi
Dua, dua,
Ah.
ang kalagayan.
Kaya nga, oo.
iyon kami kuan.
Dapat nga, dapat kaawaan sila kasi may mga sakit na sila, matanda na rin.
Dapat na isa may nag-alaga ng pamilya.
Dapat may isa ditong maiwan para alagaan kayo tapos susuportaran ng ibang kapatid. Kaso parang
Walang natira.
Hindi sila nag-iisip sa kanilang mga magulang, no?
Taga-taon man na kami di pang bakal sira-sira.
Ang hirap na talaga ng ganito. So ayan kalingap, no, mga kalingap. So ito, nakausap natin. So tay, maitanong ko nga kung bakit ka biglang umiyak nung nilapitan kita?
Ning kuan na
Ano iniisip mo, tay? Ba't ka biglang umiyak?
amuan sa nako.
Ano daw?
Ganyan daw po talaga siya.
Ah, ganyan talaga ikaw. Mababa po yung ano natin. Malambot po yung puso.
Opo.
Naiyak siya.
Naiyak ka. Or naiyak ka dahil may handang tumulong.
Kahit paano nakakita siyang pag-asa.
Ganon? Ganon ba yung naisip mo, tay? Tay, ano yung kahilingan natin, tay? Hindi ba siya marunong talaga masyado sa Tagalog?
Hindi.
Hindi.
Tapos hirap din po siya magsalita talaga.
Hirap din, no?
Matigas, parang tumigas yung dila niya.
Okay. So, okay. So, ako na lang ang manghingi ng tulong sa ating mga kababayan sa makapanood ng aking video na to. Sana habagan natin itong mag-asawa na to na maabutan po natin ng tulong. Dahil sila pong dalawang mag-asawa ay meron pong mga sakit. Yan. So kahit kunting tulong lang po na iabot natin sa kanila, ayun, malaking bagay na po yun. So, ayun, dito po tayo sa Barangay Malinaw, ang masukal na lugar na ang aming napuntahan na para lang makaabot po ng tulong, no? So, si tatay, ano pangalan pala ni nanay?
Salvacion po.
Salvacion, Sally, Belen, Evelyn.
Ay, Evelyn. Evelyn, Evelyn po.
Si Nanay Evelyn at si Tatay
Felipe.
Baloro.
Felipe. Nanay Evelyn, Tatay Felipe. Apelido nga yun.
Baloro po siya ng daraga.
Baloro siya nung dala Baloro. Si Nanay Belen Baloro. Si Tatay Felipe Alim.
Alim.
Ayun. Parang Muslim ang ano mo, tay? Apelyido. Hindi ka Muslim, tay? Ay, hindi kayo Muslim. Kasi ako din, Maramara. Akala nila Muslim din ako. Maramara. Ayun, so okay mga kalingap, hanggang dito na lang tayo. Tapos na natin na interview itong isang pamilya. So, sana makabalik kami para mag-abot ng tulong kung sino yung handang tumulong sa kanila. Ayan mga kalingap, salamat sa inyong pagpanood ng aking vlog. At dito lang po tayo. Shout out kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At sa lahat ng Team Kalingap, salamat sa inyo. Ayun, sa pag-spread ng tulong bilang isang kalingap.
At salamat sa mga viewers, mga supporter ng Kalingap. Yan, thank you sa inyong suporta sa amin. Yan, kung wala kayo, wala din kami at hindi tayo makaabot ng tulong. Yan, thank you sa lahat. God bless you. Love you. Bye.